Wrong timing ang grocery ni Madam.
Doon tayo sa labas.
Grabe ang lakas ng ulan. <laughs> Sa lakas ng ulan, di namin maisakay sa puwet ng pick-up. Papasok na lang to sa loob, tapos sa labas kami. <laughs> Sa labas na lang kami, tapos ito na lang yung sa loob. Kasi ma- ang lakas ng ulan. Wrong timing ang grocery ni Madam. Napatakbo nga lang nang wala sa oras kasi nga ang dami ko na talagang wala. Tapos nagmamadali pa yung driver namin. Si Mister So, straight. Kailangan mabilisan. Dahil sa gutom na nga, mag-drive-thru muna tayo dito sa McDo. Kasi oh, ayan, pinagkasya namin sa loob yung grocery namin kasi nga ang lakas talaga ng ulan.
Ano?
Kasi kita lahat ang ano ko eh. Ang
Cold mo.
ang secret ko, kita lahat.
Ayun. Init bago luto na. Musok pa eh.
Sarap na.
Ganda na pa. Tingnan mo, mother. Tingin ka dito. Tingin ka dito, ma. Tingin ka dito.
Ano ka makakaharap niyan? O, punta pa ako doon. Doon natin sa kabila. Ay! Ay! Ito ba yun?
Ginawa mo human drone.
Ito?
Ha?
Ha? Ito talaga yung favorite ko. Ito talaga yung favorite ko.
Hmm, akin na, akin isa.
Eh, ito na nga.
Ay, siguro na yun. Pupunta pa naman tayo dito. Mga araw.
Kita yung by Jessie ko.
Ha?
By Jessie.
Nasaan?
Kita. Dito. Sa bag ko.
Bakit sa akin na naman tayo sa pag napunta sa
Kita yung bag ko, oh. <laughs> Bye, Jessie. Bye, Jessie.
Oh, mamaya mo na to, ah. Ano ngayon, nine?
Nine.
Nine forty.
Uy, sarap mag-ice cream.
Akin na yan.
Kukunin mo.
Balik ka na doon. Saan ka? Ha? Oo, oh, may isa na. Mga ilang perasong mga ano.
Kaya nilagay na. Sayang naman. Hindi, walang filter.
<laughs> Grabe naman. Hanap ka ng filter. Papa, wala daw filter. O, ba't kay Papa meron?
Hindi, makinis.
Hmm, tinan mo yun, oo.
Kaya, kaya talaga yung noo mo.
Grabe ang pawis. Hmm. Noon na talaga.
Ay, nasa na yung ano ko. three eighteen pero wala akong presyo nung ano, nung cream. Yun lang wala.
Wala. O, paano yun? Ay, hindi mo na alam presyo nun.
Ay, tanong ko kala ate kung Okay na ma'am, kasi
Oh. O, pasuyo pa yung ano.
ay, tanong ko kala.
Meron pa. Wala talaga yung tissue na? Paano nangyari yun?
Sana.
Magkano kaya to? Ito pala, umura to toily. Mm.
Wala, patay, malakas ulan.
Doon tayo sa labas.
Grabe ang lakas ng ulan. <laughs> Sa lakas ng ulan, di namin maisakay sa puwet ng pick-up. Papasok na lang to sa loob, tapos sa labas kami. <laughs> Sa labas na lang kami, tapos ito na lang yung sa loob. Kasi uma, ang lakas ng ulan. Wrong timing ang grocery ni Madam. Napatakbo nga lang nang wala sa oras kasi nga ang dami ko na talagang wala. Tapos nagmamadali pa yung driver namin. So, stress. <laughs> Kailangan mabilisan.
Kasi kita lahat ang ano ko eh. Ang ang secret ko, kita lahat. Sarap na.